Hi kabiyahe, magandang araw sa inyo. Welcome back sa NEC TV PH. Ang episode natin ngayon ay babiyahe ako sa Norzagaray, Bulacan hanggang doon sa may San Jose del Monte, Bulacan para luluwas papuntang Maynila. Kabiyahe, kung bago pa lang kayo sa aking channel, mag-like at mag-subscribe para lagi kayong manotify sa aking mga latest video upload. Samahan niyo ako sa aking travel vlog papuntang Norzagaray hanggang San Jose del Monte, Bulacan. Kabiyahe, kasalukuyang nasa Barangay Bigti, Norzagaray, Bulacan ang binabiyahe ko ngayon. Dito na ako kumuha ng video dahil kanina ay napakalakas ng ulan doon sa may Angat. Sa ngayon ay alas 3 na ng hapon. Mapapansin natin kabiyahe na mapuno ang lugar na ito dahil ito talaga yung lugar ng Norzagaray, Bulacan na maraming mga nakatanim na punong kahoy at dito na rin nakalagay yung malaking dam. So kanina makulimlim na yung lugar, mapapansin natin na medyo madilim-dilim na rin. Nakahanda na rin yung aking kapote. Kung sakaling umulan man ay ready na tayo para isuot ito at hindi tayo agad mabasa ng ulan. Kabiyahe, mapapansin natin sa kalsada dito na napakaaliwalas at walang ganong sasakyan na makakasalubong dahil tanging mga turista lang at mga residente ang dumadaan dito. Ramdam na ramdam dito ang buhay probinsya dahil sa walang polusyon at tahimik na lugar. Kung maligaw ka man sa lugar na ito, ay pwede kang magtanong sa mga nakatirang residente dito. Tiyak na ituturo ka dito nila ng tama at hindi ka maliligaw. Kahit yung tao na ipagtatanong mo dito na dito nakatira ay kilalang kilala nila dahil halos magkakapitbahay at yung mga nakatira dito ay matatagal na rin ng mga residente kaya halos kilalang kilala na nila ang isa't isa. Habang ako ay nagbabiyahe, nadaanan ko rito yung Angat Watershed at yung view deck ng Norzagaray, Bulacan. Kabiyahe, kilalang kilala din itong Norzagaray, Bulacan sa mga naglalakihang planta ng gawaan ng semento.
Kaya kung babiyahe tayo dito, asahan na natin na may makakasalubong tayong malaking truck sa Norzagaray, Bulacan. Dahil ito yung mga naghahakot ng mga buhangin, graba at simento paluwas ng Metro Manila. Kung mapunta kayo dito sa Norzagaray, Bulacan, pwede niyang isabay ang pamamasyal sa kanilang mga sikat na pasyalan dito. Kagaya nitong Eiffel Tower replica na makikita sa Adventure Resort sa may San Jose Road, Norzagaray, Bulacan. At itong Bitbit Bridge na makikita rin sa may Norzagaray, Bulacan. Isabay nyo na rin ang pamamasyal at maligo dito sa Maranat Falls sa may Norzagaray, Bulacan. Kung ating lilibutin itong Norzagaray, Bulacan, marami pa tayong makikitang magagandang pasyalan dito. Sa unahan, makikita natin itong Golden Heaven Cemetery. So malawak itong cemetery na to at maganda yung lokasyon dito. Habang binabaybay ko itong kahabaan ng Norzagaray, Bulacan, medyo napapansin ko na na may mga basa na na parte ng kalsada. So ibig sabihin dito nag-uumpisa na yung pag-aambon at possible na umuulan na din sa bandang dulo. Kaya ang ginagawa ko ngayon ay sa mamatyagan ko na lang kung ano yung kalagayan ng kalsada dito para maging safe tayo sa pagbabiyahe natin. Napansin ko rin dito kabiyahe habang binabagtas ko yung kalsada o yung kahabaan nitong kalsada sa Norzagaray, Bulacan na maraming pakurbang kalsada dito. So ang gagawin natin, doble ingat sa pagliliko dahil may mga sulok dito na biglang kurba siya at may makakasalubong kang masakyan dahil makikita natin may mga blind spot. Ang mahirap kasi sa blind spot pagka ikaw ay nagbabiyahe, hindi mo alam kung ano yung nasa unahan o sa kabilang side dahil limitado yung ating tingin doon. Kaya ang gagawin natin, left and right yung tingin natin para maiwasan na rin natin yung biglang banggaan. Mas maganda rin sana kung malagyan yung mga kalsada dito ng warning sign, lalo, lalo na yung mga pakurba, para alam natin na pakurba yung kalsada at magmiminor tayo sa pagmamaniho. Bibigyan ko lang kayo ng ideya kabiyahe kung tayo ay papunta ng Norzagaray o papunta Norzagaray. Ang kalsada dito ay medyo matarik dahil ang baba po nun ay puro na bangin. Kaya mapapansin natin sa mga kalsada dito may nakalagay na na gutter o yung bakal na harang. Para kung sakali tayo ay sumemplang ay hindi tayo dire-diretso doon sa bangin. Kaya napansin nyo yung malaking yero doon kanina, yun yung pakurbang bahagi. Possible na mayroong nangyaring aksidente doon kaya nilagyan na nila ng malaking yero. Kaya doble.
Kabiyahe, narating ko na itong San Jose del Monte, Bulacan, at kung may nais kayong sabihin sa aking video ay mag-comment lang sa ating comment section. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Paki-hit na rin yung notification bell para lagi kayo ma-notify sa aking mga latest video upload. Maraming salamat sa binigay niyo na oras sa panonood sa aking channel. At magkita-kita tayong muli sa mga susunod ka ng video. Bye-bye!